Magpapalit tayo ng pangalan dito mga ka-repairman, yung Corolla. No, meron tayong order sa online, brand new, ang tawag dito ay garnish. So ngayon mga ka-repairman, palitan natin ng bago to. Okay? So buksan ko muna mga ka-repairman. Kung legit nang walang damage. Yan, ganda ng pagkakabalot. Tapos, install natin yan. Yun, nakakahon pa. <laughs> Legit mga ka-repairman, no? Safe na safe. Mga ka-repairman, no? Hindi po ako magkakalat. Yung pong basura na yan, itatapok mamaya. Ang hirap, kuha ko ng gunting. Okay, walang gunting mga ka-repairman. Yun. Ganun pala yun mga ka-repairman. Ayan, no? <laughs> Silyado, no? Tatlo na. Yung balot kanina, yung black, yung bubbles. Ito yung bubbles. Ayan. Tapos, karton niya rito, no? At eto na naman. So, pangatlo to, no? Talaga silyado. Safe na safe, mga ka-repairman, no? Ayan, the best to. Safe na safe. Alagang-alaga, mga ka-repairman. Meron pa siyang bubbles, oh. Galing. Mga ka-repairman, no? Hindi po tayo magkakalat. So, lahat po na to ay itatapon ko mamaya. Okay?
Wow, ang ganda. Ito mga ka-repairman, no? Ito, Corolla. Brand new mga ka-repairman, no? The best. Lalagyan natin to. Yun, no? Okay, so alisin ko na to. Wow! Wow, <laughs> mga ka-repairman, no? Ayan, the best to, no? Ayan, bagong-bago. Yun, tsaka silyado, no? Apat na beses na naka-wrapper, no? Yung kulay black, karton, yung karton naman sa loob. At ito nga, yung last, no? Yung white na bubbles. Yan, mga ka-repairman, legit, no? Ayan, tapos may bago rin tornilyo to. Ngayon, install natin. Yan, mga ka-repairman, no? Yan, pogi! <laughs> Yan, no? So, masaya tayo mga ka-repairman, no? Dahil unti-unting uh, gumaganda yung ating sasakyan. Okay, install natin. Okay, meron dalawang tornilyo. Ano mga ka-repairman? Number ten, no? Dito. Sa ilalim. Ito siya. So, tingnan natin mamaya kung legit nga maalis, no? Yon, dalawa. So, check natin kung mahugot na. Dalawang tornilyo lang. Yon, mga ka-repairman, in in inalis ko to, no? Yung clip dito kasi meron siyang uh, plastic na clip. So, kailangan ko ng long nose. Long nose, ayan, no? At tagalin dito, tsaka rito. Yan, meron siyang rubber.
Kala ko umalis ka na.
Tapos, ayan mga ka-repairman, no? Plastic siya na clip. Kailangan mo siyang matanggal dito para ma-push. Yun, tanggal na. Kabila naman. So, first time, first time kong tanggalin to mga ka-repairman, no? Wala akong idea. Pero dahil makulikot po tayo, malalaman natin. Yan, no? Yun, tanggal na yung dalawa. So, meron pa. Ayaw mo tanggal? Okay. One, two. Meron pa. Sungkitin natin ang flat screw. Okay, check natin to.
So yun lang, no? Dalawang tornilyo dito sa, sa ilalim, dalawang tornilyo. Tapos marami siyang ano, ito, ito sinasabi ko, marami siyang uh, plastic na clip. Ito yung dapat matanggal, no? So yung nat natanggal ko, dalawa pa lang. So possible na meron pa to, no, sa loob. Naka-clip. So hanapin natin yung clip. So sungkitin natin ang flat screw. Yon. Silipin natin. Okay, meron pa siya rito mga repairman, no? Ayan, meron pa siya rito. So may butas naman siya, no? Yon, tanggal na. Okay, pati pa rito. Apat pala yung uh, kanyang nut.
Wala nga pala, nangunguna si Andres na to.
Yon. So ngayon, sungkitin natin ulit. Meron pa ba? One. Wala na. Yon. Ito mga repairman, no? Ayan, so bali yung kanyang tornilyo, apat. Uh, one, two, three, four. So lahat nakaklip na. Ayan, no? Ayun, ang pinagtataka ko dito, sa stock niya, sa stock kasi niya, dalawang, hindi, apat pala, no? Hindi ko nakita yung dalawa, nakatago. <laughs> Yun. Yun, apat. Apat pala siya. So ngayon, lalagay na natin. Yun, bago yon, mapunas muna. Yan, punasan natin mga repairman para malinis. Dumi. Yan, okay na yan. Tapos, lalagay ko yung tornilyo muna. Dito. Ayan, one, two, three, four. Tama? Okay, tama naman dun, no? Yan, dito. Yan mga repairman, na meron siyang clip. Yan, no? So, one. Lock natin.
Gamit tayo ng plies. Ito yung plies mga ka-repairman. Ito. Ayan. Yan, no? So, walang kahirap-hirap mga ka-repairman, no? Kahit first time ko lang to. Yan. Basta susundan lang yung kabila. Yung luma. Yan, kabila. Yan. Ayan, okay na yung apat na tornilyo. So, sunod natin yung clip. Ito, yung mga clip niya ng apat, ay apat, two, four, six, anim. So, sundan natin to. Tignan natin kung mag mag-fit sa dating butas. Kasi nakita ko yung luma, maliit na mahaba. Ito, makapal na maliit, oh. Tignan natin. Yon. Panglima, panganim. Yon, tapos na. Lagay na natin. Yan dito. Ang ganda mga ka-repairman, no? Pangalan pala. Yon. Yun nga lang, no? So, kailangan, isakto mo muna siya bago mo diinan, no? So, kailangan mo nang ilapat lahat bago mo siya diinan. Okay. Yon. Pasok naman yon. Pasok, pasok. Yon, kailangan nakapasok. Kailangan nakapasok mo na lahat bago mo siya i-push, no? Okay? Okay, silipin ko muna kung nakapasok lahat. Yon. Okay. So, yun. Pasok naman lahat. Push ko na. Yon, i-push lang mga ka-repairman, no? Hindi dapat pukpukin yan. Sa kamay lang. Yan, push pa, silip. Okay, so lahat pasok na, no? Medyo nakangat ito ng konti, pero may lock dito yan. Lock natin.
Yon, ayaw. Yon. Pangalawang, pangalawang tornilyo mga ka-repairman. Ayan, no, humihila na. Yon, pangatlo. Pangapat. Yan, ibabalik ko na to. Ang ganda mga ka-repairman, no? Ayan, no, ganda, oh. Poging-pogi. Saktong-sakto. Yung kulay niya rito, tsaka yung kulay dito mga ka-repairman, tugma lang, no? Ayan. Ang pogi na mga ka-repairman, no? Kasi naman dito yung stock niya. Yung stock niya, nako, sablay. Pero ganyan, pogi mga ka-repairman, no? Ayan, gumanda na.